Aries, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, Aries. Ang init ng araw ang siyang nagbibigay ng lakas at inspirasyon upang harapin ang araw-araw na hamon ng buhay. Ngayon, lalo kang magiging determinado sa iyong mga gawain, kaya't gamitin ang pagkakataong ito upang ipakita ang iyong kakayahan at liderato. Ang enerhiya mo ay maghahatid ng magandang oportunidad, kaya't huwag sayangin ang anumang pagkakataon na darating. Ang kulay pink at blue ay magdudulot ng positibong enerhiya sa iyo ngayon. Para sa mga numero, magdala ng swerte ang number 31, number 25, at number 8 sa iyong mga plano. Taurus, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, Taurus. Ang mga bituin ay nagsasabing ang araw na ito ay puno ng harmonya at kasaganaan. Ito ang tamang panahon para bigyang pansin ang mga bagay na nagbibigay saya sa iyo, lalo na sa aspeto ng pamilya at tahanan. Ang kulay silver at yellow ay magpapataas ng iyong kumpiyansa at kalmado. Ang mga numero tulad ng number 21, number 40, at number 37 ay magiging gabay mo sa mga desisyong kailangan mong gawin. Panatilihin ang iyong pagiging praktikal at magpakatatag sa mga hamon. Gemini, Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, Gemini. Ang sikat ng araw ay nagbibigay ng kakaibang inspirasyon sa iyo ngayon. Magiging masigla ka at handang harapin ang anumang bagay. Magandang araw ito para makipag-usap sa mga kaibigan o magplano para sa mga proyekto. Ang kulay green at red ay magdadala ng balanse at kasiglahan sa iyong enerhiya. Sa mga numero naman, ang number 8, number 20, at number 24 ay magbibigay ng swerte at tamang direksyon. Magtiwala sa iyong kakayahang mag-adapt sa mga pagbabago. Cancer, Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, Cancer. Ang liwanag ng buwan ay nagdadala ng emosyonal na lakas para sa iyo.
Maaaring maging sensitibo ka sa mga nangyayari sa paligid, ngunit ang iyong intuisyon ang magiging gabay mo. Ito ang panahon para magmuni-muni at bigyang halaga ang mga relasyon. Ang kulay pink at blue ang magpapalakas ng iyong tiwala sa sarili. Ang mga numerong number 25, number 40, at number 22 ay magdadala ng swerte sa mga desisyong gagawin mo. Pakinggan ang iyong damdamin ngunit huwag kalimutang mag-isip ng praktikal. Leo, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Leo, ikaw ang simbolo ng liwanag at lakas. Sa araw na ito, ang liwanag ng buwan ay nagbibigay sa iyo ng inspirasyon upang ipakita ang iyong talento. Huwag kang matakot na maging sentro ng atensyon, gamitin ito upang makabuo ng mga bagong koneksyon. Ang kulay pink at gold ay magbibigay sa iyo ng karisma at lakas. Sa mga numero, ang number 21, number 25, at number 16 ay magdadala ng positibong enerhiya. Panatilihing mataas ang iyong kumpiyansa at magtanim ng mga binhi ng tagumpay. Virgo, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Virgo, ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng malinaw na pananaw sa mga bagay-bagay. Ang iyong pagiging masinop at mapanuri ay magiging daan upang makamit mo ang iyong mga layunin. Ang kulay yellow at blue ang magpapalakas ng iyong kakayahan sa pagdedesisyon. Sa mga numero, ang number 12, number 30, at number 14 ay magbibigay ng swerte sa iyong mga hakbang. Huwag kang magdalawang isip sa pagsisimula ng mga bagong proyekto. Ang tamang panahon ay ngayon. Libra, Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Libra, ang araw na ito ay puno ng balanse at harmonya para sa iyo. Ang mga bituin ay nagbibigay ng malinaw na pahiwatig na oras na upang magtuon ng pansin sa mga relasyon. Ang kulay pink at white ay magdadala ng kapayapaan at inspirasyon sa iyong araw. Ang mga numerong number 24, number 36, at number 29 ay magbibigay ng swerte sa iyong mga plano. Gamitin ang iyong pagiging diplomatiko upang maayos ang anumang di pagkakaunawaan. Scorpio, Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Scorpio, ang mga bituin ay nagbibigay ng kakaibang lakas sa iyo ngayon.
Ikaw ang uri ng taong kayang harapin ang kahit anong pagsubok, at ito ang panahon upang ipakita ang iyong tapang. Ang kulay gold at blue ang magdadala ng positibong enerhiya, ang mga numero tulad ng number 11, number 24, at number 38 ay magiging gabay mo sa paggawa ng mahahalagang desisyon, manatiling matatag at magtiwala sa iyong intuition. Sagittarius, Virgo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Sagittarius, ikaw ay puno ng optimismo at lakas ngayon. Ang mga bituin ay nagsasabing ito ang tamang panahon para ituloy ang iyong mga pangarap. Ang kulay pink at white ang magbibigay ng inspirasyon sa iyo. Para sa mga numero, ang number 11, number 36, at number 25 ay maghahatid ng swerte. Yakapin ang mga oportunidad at magtuloy-tuloy sa pag-abot ng tagumpay. Capricorn, Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Capricorn, ang araw na ito ay nagbibigay ng malinaw na landas para sa iyong mga plano. Ang iyong dedikasyon at sipag ay maghahatid ng magagandang resulta. Ang kulay red at pink ay magbibigay ng lakas at sigla sa iyong araw. Ang mga numero tulad ng number 5, number 42, at number 10 ay magiging simbolo ng tagumpay. Panatilihing matatag ang iyong disiplina at umasa sa bunga ng iyong mga pagsisikap. Aquarius, Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Aquarius, ang araw na ito ay nagdadala ng inspirasyon para sa iyong mga adhikain. Ang mga bituin ay nagbibigay ng pahiwatig na dapat kang maging bukas sa mga bagong ideya. Ang kulay pink at red ang magpapalakas ng iyong kumpiyansa. Ang mga numero tulad ng number 11, number 18, at number 5 ay magdadala ng tamang direksyon sa iyong buhay. Yakapin ang pagbabago at gamitin ito bilang lakas. Pisces, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Pisces, ang liwanag ng buwan ay nagbibigay ng inspirasyon para sa iyong pagkamalikhain at intuisyon. Magiging maamo at mapanlikha ka sa araw na ito, kaya't gamitin ang iyong talento upang makamit ang mga layunin. Ang kulay pink at yellow ay magdadala ng enerhiya at sigla. Ang mga numerong number 8, number 17, at number 26 ay magiging gabay mo sa mga hakbang. Manatiling positibo at magtiwala sa iyong kakayahan.